Gift from the businessman.
Ah, yes. International
Queen.
Manny Pacquiao binigyan ng mamahaling regalo ang anak na babae na si Queenie. Hindi nga makapaniwala si Queenie sa laman nito. At napawaw at sabi, "Mami." Napaka-sweet nga magulang ni na Jinky at Manny Pacquiao. Sa kanilang mga anak ay pantay-pantay ang trato nila. Kaya naman lumaki silang mga humble at mababait sa magulang.
Ah, yes. Love it. From the International Boxing Association.
Bracelet na.
Wow, sige daw, be the unboxing.
Wow. Uy, tanawa ko.
The gift. Cartier and the Rolex and the big AP.
Tama ka. Pati
Duha lang na, ug dili relo.
Ginagaluhan gani kami, oh. Lahat tayo. So, wala si Michael tsaka si Jimmy. So, tayo lang din nagregaluhan. Uy, kay Israel flag. <laughs> It's okay.
Oh, yeah, NBA flag.
Na siya ni, oh.
Ano yan, yung kalipay flag.
Oo, ay.
Wow, parang watch.
Uy, hala ko. Bracelet yan, Queen. Parang bracelet.
Uy, hala. Dollar. Hala.
Bracelet yan.
Yan, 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 yan.
Yan, yan.
Wow!
Ay, oh, love. Love bracelet yan. Love bracelet.
Ay, oo.
Uy, cute. Oh my gosh.
Yeah, di ba?
Cute yan, Queen. Ay, may ano siya, may Ilak.
Naa siya lock.
Oh, yan.
Na, ang kanang iyang screw.
Ay, may screw.
Bongga.
Wow, cute. Nakoy nani ko. Kanang may
Sa kahit ano nga ang iabot sa kanila ay napaka-appreciative sa lahat ng bagay. Mamahalin man ito o hindi. Hindi sila nag-e-expect. Always thankful sa kanilang mga magulang. Malambing nga sila sa kanilang dad. Kitang-kita naman ang yakapan. Ganito magmahalan ang pamilya Pacquiao.
Bongga. Alam.
Kaya si Michael nagpabilin. Pero, ay, nako.
Wala na magpabilin kay mo.
Gift from the businessman.
Ah, yes. International Hello.
Queen. Israel.
Saan kayo?
Israel. <laughs> Diyan na naman ang magkambal, oh. <laughs> Ba't pareho kayo naka-eyeglasses, oh?
Ikaw si Mini Manny? Ha?
Natuwa nga si Jinky sa anak dahil na-miss ni Israel ang kanyang ama at ayaw nga umalis sa tabi nito. Tinabihan talaga ang kanyang dad Manny. Mini Manny nga kung tawagin ni Jinky ang kanyang bunsong anak. Alagang-alaga naman nga si Israel sa bahay nila kahit na madalas umaalis sina Jinky at Manny.
Bicol Express na ka.
Renovate na ang gym.
Oh?
Ah, bago na ang gym.
Hindi mo sabay nila.
Dili na.
Ah, dili na to.
Nasa Manila nga ngayon sina Jinky at Manny para sa anniversary ng Thrilla in Manila at sa Forbes nga sila nag-stay kapag umuwi dito. Marami nga silang palagi nakasamahan kung saan man sila magpunta.
One day, someday. And it happened. Ali taught me that a boxer is not just about throwing punches. It's about inspiring people. It's about giving hope. It's about showing that no matter how many times life knocks you down, you can always rise again.
Sa gala night ng Thrilla in Manila anniversary ay invited lahat ng boxers. 50 years na nga ang history nina Muhammad Ali at Joe Frazier. Nandito nga rin sila.
Title in eight different weight divisions with 62 victories, 39 by knockout. Emmanuel Manny Pacman Pacquiao.
Ganito nga winelcome si Manny Pacquiao at hanggang ngayon nga ay sikat na sikat sa dami nga ng pinagdaanan na laban na boxing fight kasama ang kapwa sikat na boxers.